Mga ka-Q-Citizen, mga kababayan at mga kapuso sa YouTube, magandang araw. Ako si Hashtag WokwithLan, ang inyong gabay sa mundo ng katotohanan, kritisismo at konting kalokohan. Ngayon, pag-usapan natin ang isang pangako na mas malaki pa ah, sa Quezon Memorial Circle at mas ambisyoso pa kaysa sa traffic sa EDSA. Ang Best Public Service ni Quezon City Mayor Joy Belmonte sa kanyang huling tatlong taon bilang alkalde. Pero teka, ano ba talaga ang ibig sabihin ng the best? At kaya ba talaga niyang tuparin ito o isa na namang political script na puro hugot pero walang laman? Tara, sumisid tayo sa kwento, ah, data, ah, at konting chismis, este, critical na pagsusuri. Bago tayo magsimula, pindutin mo na yung subscribe button, i-like ang video at i-activate ang notification bell. Kung gusto mong suportahan ang content na ito, magpadala ng super thanks para may pangkape kami habang ginagawa itong ilang mga minuto na investigative <laughs> masterpiece. At syempre, i-comment mo sa baba ano ang best public service para sa iyo. Let's make this a conversation. Una sa lahat, pag-usapan natin ang eleksyon na nagpawaw mali sa buong Metro Manila. Si Mayor Joy Belmonte, mga kaibigan, ay nanalo ng mahigit isang milyong boto, ah, one million thirty thousand seven hundred thirty para maging eksakto. Isang milyon. Kung boto yan ng TikTok likes, siya ng ultimate influencer sa, ng Quezon City. Seryoso, ito ang pinakamataas na bilang ng boto na nakuha ng sinumang opisyal sa kasaysayan ng lungsod. Kahit ang kanyang ama, si dating Mayor Sonny Belmonte, hindi umabot sa ganitong numero. So bakit ganito kalakas ang suporta kay Joy? At ano ang ipinangako niya na nagpa-joy para sa bayan sa masa? Sa kanyang victory speech, sinabi ni Mayor Joy, gagawin ko ang lahat, enerhiya, ah, pasyon, dedikasyon, para matupad ang pangarap ng ating mga kababayan para sa mas maayos, inclusive o inklusibo at progresibong Quezon City. Maganda yan, Mayor. Pero teka, hindi naman ito teleserye na pwedeng puro emosyon. Ano ang mga konkretong plano? Ano ang mga numero? At higit sa lahat, paano natin masusukat kung best nga ang serbisyo niya? Kasi mga kaibigan, ang pangako ay parang adobo, maganda sa simula, pero kapag mali ang timpla, mapapanis.
Ayon kay Mayor Joy, ang kanyang Best Public Service ay nakatuon sa limang pangunahing layunin. Una, doblehin ang bilang ng city scholars. Pangalawa, itaas ang social pensions para sa solo parents, uh, P W Ds at senior citizens. Pangatlo, palawakin ang livelihood programs. Uh, pang-apat, irehistro ang lahat ng Q-citizens sa PhilHealth Konsulta Package. At panglima, i-upgrade ang public safety at housing. Ambitious, di ba? Pero bago tayo magpalakpakan, suriin natin, kaya ba ng budget ng Quezon City ito? At may track record ba si Mayor Joy na magbibigay sa atin ng kumpiyansa? Kung titignan natin ang nakaraan ni Mayor Joy, parang resume ng isang overachiever sa LinkedIn, puno ng awards at accomplishments. <clears throat> Mula twenty nineteen, nang siya'y unang nahalal bilang mayor, si Belmonte ay nagdala ng makabagong pamamahala sa Quezon City. Halimbawa, siya ang unang nagdeklara ng climate emergency sa Pilipinas na nagbigay daan sa thirteen percent na budget para sa climate initiatives. Ban ng single-use plastics, ah, punto at um, at higit sa lahat, si Quezon, sa Quezon, si Quezon City ay nagbigay ay naging model ng digital governance mula sa online tax payments hanggang sa single patient record system sa mga health centers. Pero teka, hindi tayo, hindi lahat ay puro papuri. May mga kontrobersiya rin siya, uh, si Mayor Joy. Noong twenty twenty, naalala nyo ba yung relief goods na inilabas mula sa garbage trucks sa Pasong Tamo? Grabe ang galit ng netizens. At noong twenty twenty-one, uh, yung chaotic distribution ng supplemental aid, parang Black Friday sale. Pero walang discount. May mga nagsabi kulang sa koordinasyon at yung issue ng task force disiplina head na nagbanta ng shoot to kill sa mga quarantine violators. Si Mayor Joy, bagamat tinawag niyang appalling ang statement, binigyan pa rin ng second chance ang opisyal. So tanong, progressive ba talaga ang leadership niya o may mga blind spots pa rin? Kung titimbangin natin, parang timbangan sa palengke. May, may mabigat, mabibigat na tagumpay, pero may mga issue nagpapabigat din sa kanilang sa kabilang panig. Ang tanong, paano naapektuhan? Paano naapektuhan ng mga ito ang tiwala ng Q-citizens? Well, kung titingnan natin ang isang milyong boto, parang sinasabi ng tao, Mayor Joy, may pagkukulang ka. Pero mas malaki ang tiwala namin sa iyo. Pero ang tunay na pagsubok ay ngayon sa huling termino niya.
Ngayon, pag-aara-, pag-aralan natin ang plano ni Mayor Joy. Una, ang pagdodoble ng City Scholars. <clears throat> Kaya ba ng uh, no twenty twenty-four, mga kaibigan, uh, may sampung libong scholar sa Quezon City. Kung dodoblehin ito, kailangan ng dagdag ng five hundred million taon-taon. Ayon sa aking back of the envelope calculations, kaya ba ng forty-one billion pesos ang uh, budget ng Quezon City? Well, mula sa nineteen billion noong twenty eighteen, umakyat na sa forty-one billion pesos ang budget ngayon. Salamat sa mas mahusay na tax collections. So feasible, malamang, pero kailangan ng maingat na pamamahala. Pangalawa, ang pagtaas ng social pensions, P W Ds, solo, solo parents. Maganda ito ha, kasi ang kasalukuyang one thousand buwanang pensyon ay kulang na kulang sa inflation ngayon. Ah, pero kung itataas halimbawa sa two thousand para sa one hundred thousand na beneficiaryo, ah, dagdag one point two billion pesos yan taon-taon. Malaki yan. Pero kung iisipin, ang Quezon City ay may four hundred fifty-five, fifty-one billion na assets, pinakamayaman sa Pilipinas. Kaya naman, pero kailangan ng prioritization. <clears throat> Ang critical na tanong, paano natin masusukat ang best? Para sa akin, hindi lang ito tungkol sa dami ng proyekto. It's about impact. Ilang pamilya ang talagang naiahon mula sa kahirapan. Ilang kabataan ang nakapagtapos ng pag-aaral. Ilang buhay ang naisave ng mas maayos ng healthcare. At higit sa lahat, nararamdaman ba ng ordinaryong Q-citizen na kasama siya sa pag-unlad? Yan ang tunay na sukatan ng Best Public Service. Mga kaibigan, mga kaibigan, ang kwento ni Mayor Joy ay hindi lang tungkol sa kanya o sa Quezon City. It's about what's possible when leadership, resources, and community trust come together. Siya ang nagpakita na ang lokal na pamahalaan ay pwede maging game changer mula sa pagbabawal ng plastic bags hanggang sa pagbibigay ng right to care cards sa L G B T Q I A plus <laughs> couples. Pero hindi siya superhero. Siya ay isang leader na kailangan panatilihing accountable ng kanyang constituents. Kaya naman, ang hamon ko sa inyo, mga Q-citizens at mga manonood, maging aktibo bahagi ng pagbabago. Uh, mag-volunteer sa inyong mga barangay, mag-report ng mga problema sa City Hall, at higit sa lahat, bantayan ang bawat proyektong ipinangako. Kasi ang Best Public Service ay hindi lang galing sa mayor, galing din sa atin. Kaya tara na maging kasama sa pag-unlad.
Bago tayo magtapos, ulitin natin. Pindutin ang subscribe button, i-like ang video at mag-comment sa baba. Ano ang gusto mong marinig sa susunod na episode? Kung nagustuhan mo ito, magpadala ng super thanks para may pangmerienda kami habang sinusulat ang susunod na script. At syempre, i-share ang video na ito ha, sa mga kaibigan mo kasi ang kaalaman parang adobo. Mas masarap kapag pinagsaluhan. Hanggang sa muli mga kaibigan ha, ako si hashtag WokwithLan at ito ang inyong dosis, no? Uh, ng katotohanan, kritisismo at konting kalokohan. Mag-iingat po tayo lagi, mag-ingat kayo at magkita-kita tayo sa susunod na video.